Ganitong couple ang masarap suportahan. Kasalukuyang nasa Davao ngayon si Paulo Avelino para sa kanyang serenade night. Naghahanda na ang mga supporters na dumalo. Ang hindi nila alam, may pagsunod pala na nagaganap. Ibang klase talaga itong si Kim Chiu. Biruin mo, matapos ang mahabang pagbiyahe niya kagabi mula Taiwan, ngayong araw ay pumasok sa Showtime Live. Tapos, mababalitaan na on the way si Kim Chiu papuntang Davao. Sino ang hindi mabibilib sa kanyang gawain na ganito para sa kanyang mahal? Hindi rin nagpapakabog ang aktres sa pagbibigay ng effort. Kayang-kaya na pantayan ang ginagawa na pag-aalaga ni Paulo Avelino sa kanya. Ang swerte nila sa isa't isa. Ganun naman kasi talaga sa isang relasyon. Give and take parehas, nagbibigay ng pagpapahalaga upang magtagal at maging matibay ito. Ayon nga sa mga komento, parang may superpower itong si Kim Chiu. Hindi na nagpapahinga sa ngalan ng pag-ibig. Gusto rin masurprise si Paulo sa Davao. Hindi kami nagsisisi na minahal namin ang love team na ito. Nag-uumapaw sa pagpapakilig at pagpapasaya. Stay strong, KimPau. Mahal namin kayo. Ayan ang comments mula sa fans. Humimlay na, mangyayari mamaya.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.